Wala pa. Wala pa namang nangyayari kaya bakit ka nag-aalala? Ang mga puno nandyan pa kahit kalahati na. Ang mga isda buhay pa kahit ang tubig ay hindi na. Dahil sa basurang kala mo'y dyan lang pero nasa ibang ibayo na pala. Wala pa namang nangyayari, bakit ka magtatapon sa tamang basurahan kung pwede namang dyan na lang? Wala pa namang nangyayari, bakit ka magtitipid sa tubig kung pwede namang itodo mo lang? Wala pa namang nangyayari, bakit mo ititigil ang paggamit ng plastic kung pwede namang pwedeng pakisupot na lang? Wala pa namang nangyayari, bakit mo iingatan ang paligid kung pwede namang wag na lang? Wala pa. Wala pa dahil pwede pa? O naghihintay ka lang hanggang sa wala na? Wala na ang puno. Punong nagbibigay lilim sa'yo, punong naging sandalan mo, puno na pinutol mo. Wala na ang tubig. Tubig na pinagtatampisawan mo, tubig na nananalaytay sa'yo, tubig na binaboy mo. Wala na ang hangin. Malinis na hangin. Hangin nagbigay hininga sa'yo. Hangin na dinumihan mo. Wala na. Pero maghihintay ka pa ba? Hanggang pati buhay mo'y wala na? Wala na. Wala na.